Hi mga kasarangan! Welcome back sa aking channel. And today is Sunday. And andito naman ako sa plaza. Sa plaza ng General Santos City. Ayan, wala naman akong ibang mapupuntahan today kasi ayoko munang umuwi sa bahay. Supposedly dapat uuwi ako ngayon. Kaso lang, hindi pa okay ang aking pakiramdam. Medyo masama pa talaga loob ko. Ayoko munang makita asawa ko. So, ayan, hindi ko pa alam kung saan ako pupunta. Pero mamaya, try ko magpunta doon sa malapit sa dagat. Gustong gusto ko talaga doon magtatambay. So, reason bakit hindi ako umuwi. Syempre, again, yun, naglalasing na naman asawa ko at ewan ko ba, punong-puno na din siguro talaga ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Parang, wala, gusto ko munang lumayo sa kanya. Gusto ko muna siya iwasan. Ayoko muna siya kausapin. Actually, gusto-gusto ko umuwi. But I'm still not feeling good. So, ayan, dito muna ako. Tatambay, papalipas ng pagod. Kasi nga, syempre, pagod tayo sa work. Actually, binibigyan talaga kami ng, ano ni ma'am, day off every Sunday. Pero nung nakaraan kasi hindi kami nakapag day off kasi wala sila. Una, wala si ma'am last week, nasa Singapore. So, ngayon si sir nasa Hong Kong naman. So, ngayon may time mag gagala. So, since wala akong mapuntahan, dito muna ako nagtatambay. So, ayun, gusto ko lang i-share yung mga nararamdaman kong sama ng loob. Siguro, but sometimes I realize na hindi siya maganda, hindi siya okay. Kasi nga, ayan, malalaki na mga anak ko, binata at dalaga na. So, ang sa akin na ngayon, tinatry kong umiwas muna. Iwasan ko muna ang asawa ko. Ayoko muna parang, ayoko muna siyang anuhin. Ilayo ko muna ang sarili ko sa stress sa kanya. Kasi every time na uuwi ako, okay, hindi ko alam, hindi ko maintindihan bakit siya ganyan. Hindi ko maintindihan kung anong problema niya sa akin. Umuuwi naman ako, inuuwian ko naman siya, ginagawa ko yung, ginagampanan ko naman yung tungkulin ko as his wife. Yun nga lang, siguro dahil nga ano na siya sa Yung paglalasing niya, I mean, ewan ko lang, siguro hindi na nga siguro matatanggal yun sa kanya. So, yun yung tinatry kong tanggapin. Pero ang hirap. Ang hirap. Sorry, sorry mga kasarangan. Ayoko lang emotional, pero alam mo yung pakiramdam na ginagawa mo na lahat. Ginagawa mo na lahat para sa kanya. Nag-give in ka, ikaw yung nag-give up, ikaw yung sumuko, ikaw yung sinuko mo yung sarili mo na yung pride mo. Ako yung umuwi sa bahay. Binigay ko lahat, ginawa ko naman lahat. Kaso, ewan ko ba, hindi enough. Parang feeling niya siguro, gusto niya talaga yung andun ako. Pero kailangan ko kasi mag-work. Kailangan ko mag-work para sa mga bata kasi nga magka-college na yung mga anak ko. So, ayokong yung pakiramdam na hindi ko maibigay yung kailangan ng mga anak ko. Hindi ko maibigay sa kanya, kaya kailangan sa kanila, kaya kailangan ko mag-work. So, ang inaano ko lang na gusto kong ipaintindi sa kanya na kailangan namin magtrabaho dalawa kasi hindi nga enough yung pamamasada niya, hindi enough. Hinahaluan pa niya ng paglalasing. So, gusto ko yung i-explain sa kanya, gusto kong i-ano sa utak niya na hindi siya lang, hindi lang siya yung, hindi sarili niya iisipin niya, dapat iniisip niya. Ewan ko, ang hirap niya mag-matured. Ang hirap niya mag-matured mga kasarangan. Yung ilang taon na siya ngayon, mag-45, 46 na siguro. <laughs> Hindi ko matandaan, 1979. Ang hirap niya mag-matured, ang hirap ipaintindi sa kanya na kailangan namin magkumayod para sa mga bata. Yung kailangan namin mag-ipon para sa anak namin. But then, ang hirap. Siguro yung sacrifice ko sa kanya, yung lahat naman ginawa ko, but maybe lahat talaga ng mga bagay hindi natin makuha agad-agad. Ang sa akin na lang ngayon, yung pagtanggap. Yung tatanggapin ko na lang kung ano siya. Yung intindihin siya na actually, pinagdadasal ko na someday matanggap ko yung kamalian niya, matanggap ko yung kung ano siya. Pero ang gusto ko kasi yung mag-stop talaga siya sa paglalasing, yun lang. Kasi masaya naman kami, okay, mabait ang asawa. Yun lang ang mahirap pag nalalasing siya. Hindi na niya ako kilala.
Last time nung nag-away kami, dumating sa point na nagsasakitan kami dalawa. Yun yung hindi ko, yun yung parang kaya niya pala ako saktan. Kaya niya akong saktan in a way na nakakalimutan niya yung respect. Respeto niya sa akin dati na hindi niya talaga yung ginagawa. But then ngayon, nagagawa na niya. So yun mga kasarangan, ang ano ko na lang, yun yung pinagdadasal ko lagi na bigyan ako ng lakas ni God, bigyan niya ako ng strength para makasurvive ulit. Matanggap lahat. Yun. Kasi kailangan kong, ayokong sumuko. Ngayon, ayoko na sumuko. Ayoko, gusto ko ang pamilya ko dahil kailangan ako ng mga anak. Yung prayers ko na gusto ko, kahit isa man lang sa anak ko may mag-graduate, yung parang achievement ko na lang sa lahat ng pagod ko na kahit isa man lang sa mga anak. Of course, prayers ko dalawang anak ko ang graduate. Yun lang. Enough na sa akin, pwede na ako magpahinga. Basta't may makatapos lang sa kanila. Yun yung pangarap ko na one day, makasama ko sila, makasama ko, maalagaan bago man lang sila mag-asawa, maalagaan ko sila. And actually, sobrang thankful ako. Sobrang thankful ako kasi alam mo yung mga anak ko, wala akong masasabi, sobrang bait. Yung ginawa nila lahat. Lalo na yung lalaki kong anak, sobrang swerte ko. He's so responsible para sa pamilya. I'm so proud of him. Kung alam lang niya, sobrang proud ako sa kanya kasi ginampanan niya yung dapat sa tatay niya. Kahit yung anak kong babae, ang swerte ko nga lang siguro kasi mabait ang mga anak ko. Yung ginagawa nila lahat sa school, tinatry nila. Alam kong matalino mga anak ko pero siguro may kulang. Kulang lang talaga sa akin. Actually okay na ako, kontento na ako mga kasarap. Kontento na ako sa ginagawa nila. As long as okay sila sa school, active sila sa school. So yun, happy na ako dun, thankful na ako kay God. Kasi okay ang ano nila, performance nila sa school. Yun yung pinagmamalaki ko na binigyan niya ako mga anak na sobrang proud ako. Na kahit wala ako sa tabi nila, ginagawa nila lahat.
Ginagawa nila yung tungkulin nila sa pag-aaral nila as a mga anak sa tatay nila. Sobrang, yung sa anak kong lalaki, sobrang proud na binigyan na ako ni God ng anak na tulad ng anak ko na si RJ. Ginampanan niya yung dapat sa tatay niya. He's like a father to the family. So, sobrang proud ako sa kanya. So, yun. Pagpasensyahan niyo na ako mga kasarap kasi wala akong masabihan ng sama ng loob ko. Kahit sa pamilya ko, sa mga magulang ko, sobrang lungkot. So, gusto ko lang malabas. Gusto ko lang malabas. Tapos dito, malabas ko yung mga hinanakit ko. Lalo na sa asawa ko. I'm praying na mag-okay siya. Yun lang. I'm praying. I know, bibigyan pa ako ni God ng lakas ng loob, ng tapang para mag-survive at ipaglaban ang family ko. Kasi ayoko nang yung gaya ng last time na maglayas, na yung ganun, maghiwalay, tapos back to zero. Ayoko nang ganun. I will try to save my family. But as of now, hayaan ko muna siya mag-isip. Hayaan ko muna. Hayaan, maybe, it's like, hayaan muna namin di magkita. Ganun. Huwag muna kami magkita. But maybe, next week, uwi na ako. <laughs> Yun lang mga kasarangan. So, thank you sa pakikinig. Thank you sa ano. Thank you nga pala sa lahat ng nag-subscribe, yung mga nag-support sa akin. Actually, sobrang, ang hirap. Ang hirap ng pagiging small YouTubers. Ang hirap iangat ang channel natin. But still, go lang. Go lang tayo. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ipag-pray natin na someday, by God's time, perfect time, bibigay niya sa atin yung mga desire natin. Huwag lang tayo mawalan ng pag-asa. Always trust Him. Ako, kahit hindi ako nagsisimba, ilang ano na, years siguro hindi ako nagsisimba. But I always trust God. I always pray to Him na bigyan niya ako ng lakas. Bigyan na ako ng, yung lagi niyang i-ano sa akin yung isip ko na Hindi ako mapunta sa masama, hindi ako mag-isip ng masama. Just always think positive at kailanman hindi tayo mapapagod, lalo na tayong mga ina, tayong mga asawa, hindi tayo mapapagod. So, yun lang mga kasarangan. Thank you, thank you so much sa panonood and thank you for subscribing my channel. Hopefully ay, actually tagal-tagal ko na hindi nag-upload. So, try kong <laughs> mag-upload every week. Kasi nga ang hirap magawa ng content sa bahay. Sa bahay ka lang. Kung hindi nyo <laughs> itatanong ay katulong po ako, tagabantay ng bata. So, ang hirap, ang hirap lumabas. Just bawal pa talaga mag-video sa bahay ng personal. So, yun. Tinatry ko nga talagang makalabas. Eh, actually, ang ginagawa ko, nag-ano lang ako, nagla-live para magkaroon ng mga viewers. Nagla-live tapos sa shorts, yun ang ginagawa ko. So, ayun mga kasama, napahaba tayo ng usapan. So, thank you so much for watching. Please consider to like and subscribe sa aking channel. And pakiclick na din ng bell button para updated naman kayo sa mga I will try na mag-upload lagi ng mga video. Like ganito. Saan-saan tayo mapupunta, I will try na mag ano ng video. Para naman <laughs> kahit papano, ewan ko kung nagustuhan nyo itong channel ko. Basta, go lang tayo. Walang sukuan. Thank you for watching mga kasarangan. God bless and happy Sunday. Thank you.